Gusto ko guys, dinuguan yung puro laman. Yung ano, yung lomo. Masarap yun kasi walang itatapon. Kasi pag ganito guys, tinatanggal nila yung taba. Hindi nila kinakain, yung laman lang. Masarap yung lomo kasi malambot. Hmm. Asim. Matagal namin to guys, nilalagay sa rep. Nilalagay namin sa freezer. Ni-stock lang namin kapag gusto namin kumain ng puto. Ayan. Medyo papalaputin pa to guys, hindi pa siya malapot. Ayan guys.
Bumili ka ng single ano.
Bibili agad.
Matagal ko na sinasabi yan sa'yo.
Ako na, ako na, ako na magre-regalo kay Winnie niyan. Meron sa TikTok. six hundred. Single.
Ako nga din ako, nakatatlo ng putok eh. Yung maliit lang sinisindi.
Ayan guys, okay na yung lasa niya.
Gumagawa ng compress mo.
Ayan, okay na yan guys. Pero hinaan ko pa. Kasi i-stock to eh. Medyo maya-maya ko hahanguin.